Beses ko na sinabi yan sa'yo, di ba? At dahil mahal nga kita, ang buong ikaw ay aking tinanggap. Ang lahat sa'yo ay buo kong niyakap. Walang pag-aatubili, palagi kitang iniintindi. Kahit may mga pagkakataong nasasaktan man, isinasantabi ko na lang ang aking nararamdaman. Inaamin kong ginawa kitang mundo kahit hindi dapat. Binigay sa'yo ang oras, atensyon, pagmamahal, ang lahat-lahat. Pinahalagahan sa abot ng aking makakaya. Gagawin ang lahat para lang ikaw ay mapasaya. Lahat ng yun ay ginawa ko para sa'yo dahil nga mahal kita. Hindi ako nanunumbat dahil sa katunayan nga, masaya ako kapag napapasaya kita. Pero sabihin mo nga, mali ba ako? Mali bang humiling na sana ako naman ang pahalagahan mo? Mali bang humingi ng oras mo? Kahit konti lang, okay naman na sana ako. Gusto ko makausap man lang kita kahit saglit lang, pero bakit hindi mo man lang ako mapagbigyan? Mali ba ang humingi ng kasiguraduhan mula sa'yo? Para man lang mapanatag itong puso at isip ko. Hindi kita minamadali dahil naiintindihan kita. Kahit nga hindi kita maintindihan, hahanap at hahanap pa rin ako ng rason para intindihin ka. Pero mali ba ako sa parteng humihiling na sana ako din, na sana ako'y intindihin mo rin? Mali bang kailanganin ka tuwing pakiramdam ko ako na lang mag-isa? Kasi nangako ka dati, di ba? Na sa lungkot at saya palagi kang nandyan. Pero pag nasa punto na akong talagang kailangan na kita, hindi kita mahanap. Bakit wala ka? Mali bang makiusap na sana maramdaman ko yung pagmamahal na sinasabi mo? Mali bang ipanalangin ko na sana ipaglaban mo ko gaya ng paglaban ko para sa tayo? Mali ba? Mali ba talaga? Alam ko sa sarili kong mahal kita. Mahal na mahal kita. Pero mali bang mapagod ako? Kasi pagod na pagod na ako. Pagod na pagod na akong maghintay na mapahalagahan mo. Pagod na pagod na akong makinig sa mga pangako mong babawi ka at ikaw ay magbabago. Alam ko, alam kong hindi ako perpekto. May mga pagkukulang at mali din naman ako, pero alam ko sa sarili kong ginawa ko ang lahat para sa'yo. Kaya sabihin mo ngayon sa akin na mali ba? Mali bang sa ngayon ang pipiliin ko ay ako na muna? Masisisi mo ba ako kung dumating na ako sa puntong to? Mali ba na kung sa pagkakataong ito, bibitaw na ako sa'yo at sarili ko naman ang mamahalin ko?